So ngayon mga kapigmate ay maglilipat tayo ng ating mga inahin. So ngayong May mga kapigmate, uh, maglilipat tayo ng, ngayong May pala, may dalawa tayong mga anak. So wag niyo nang pansinin ang mata ko, may sore eyes ako. <laughs> So may dalawa tayong mga anak ngayong May ha. Ito si Violet saka si Ivana. So ngayon maglilipat tayo mga kapigmate. So papakita ko lang sa inyo yung ano ng kulungan ng mga alaga natin mga kapigmate. Yung setup ng kulungan namin mga kapigmate. So itong setup ng kulungan na to, so siguro ngayon nyo lang ito makikita ang ganitong setup kasi ang nag-isip, nag-isip ng ganitong setup mga kapigmate ay yung ka-business partner ko sa babuyan na to. So itong natin, ah, pag naglilipat tayo sa paanakan nila, so wala na, hindi na natin tinatanggal itong mga baboy dyan. So dyan na lang yon. So yung nakatayong yon, yung isang yun saka ito, ah, ililipat natin dito sa side na to. Kasi dito talaga ako nagpapaanak ng baboy. Ito namang isa, ah, dalawang buwan pa to bago manganak, ililipat naman natin to doon sa mga bakante. So itong, kung mapapansin yung ating setup, may mga gulong mga kapigmate. So nilagyan ko na ng gulong. Ay, nasa uli, may gulong. So may gulong yan. Pwede natin, ano, ito, pwede natin hilahin. Ano, hilahin lang natin yung baboy. Yan. Pwedeng hilahin, pwedeng itulak. So pwede natin tulak lang yung baboy. Yan. So digulong lang po itong ating kulungan. Yan. Hindi po nakapix ang ating kulungan mga kapigmate. So ito mga kapigmate ng setup na to, uh, masasabi ko sa aking business partner, napakatalino niya mag-isip. So itong paglilipat ng baboy mga kapigmate, lalo na sa mga buntis, yan po ang napaka-stress sa baboy, lalo na't yung mga baboy hindi pa sanay na palipat-lipat ng kulungan, uh, doon sila nai-stress. Ay, pinaglalaroan mo na naman tubig mo. Sayang ang tubig. Tag-init ngayon. Uh, ito mga kapigmate, ang baboy natin hindi po sila stress sa paglilipat-lipat natin kasi digulong yung kulungan nila, hindi na natin sila tatanggalin dyan. So, hila-hila lang yan. So, parang ganito. Oh. Ayan. So, yung itong dalawa, parehas na may gulong. Kasi itong isa, dalawang buwan pa siya bago manganak, ililipat natin doon sa side na yon. Tapos ito, dito sa side na to, lalagay natin. Tapos ito naman, si Baile natin. Ito si Baile. Ito yung mga anak ngayong, ano, ngayong May five. Dito natin siya ilalagay sa pinakabukana. So, ang pinakabukana namin, kasi ito yung pinakadaanan dito sa babuyan, dito lang yung aming, yung sa mga anak, dito ko lang siya ilalagay sa side na to. Tapos pag nagwalay naman ako mga kapigmate, dito ko nilalagay yung mga piglet. So, dyan. So, makalat pa kasi naglilipat tayo. So, yung ating <laughs> lactating feed. So, dyan na naman yan. Baka next month pa yan maubos.
So yan. Pero yung isang inahin na natin na nandito, nailipat ko na. Si Cookies. Naalala nyo ba si Cookies yung pinalandi natin na bagong E I? So yung mga bagong E I, dito ko nilalagay. Code. So ito yung dalawa nating bagong E I. Ito si Cookies saka si Gigi. Pinagtabi ko na. Pinagtabi ko na mga kapigmate yung dalawa. Ayan, naka ano na siya. Kapatong na. So wala nang gulong yung kanyang kulungan. Pero magkatabi na silang dalawa. So kaya ko sila pinagsama. Once na naglipat ulit ako at malapit na sila mga anak, doon ko na ulit sila ililipat. Tapos yung mga galing naman doon na, iwaw, na pinagwalayan ng biik or mga hindi buntis, sila naman ang ilalagay ko dito. So yun po. Ganun mga kapigmate ang setup dito sa babuyan namin. So ah, kung saan nakalagay yung baboy, wala nang tanggalan yun sa kulungan. Mga buntis siya or hindi, o, kahit ano mga kapigmate, wala nang alisan sa kulungan yan. Wala nang alisan. Simula nung nilagay sila dyan, nung dumalaga pa, hanggang manganak sila ng paulit-ulit mga kapigmate, hindi na sila aalis ng kanilang kulungan. Pero yung pwesto ng kulungan nila palipat-lipat. So ang setup natin dito mga kapigmate, three in one ang ating setup ng kulungan. Pwedeng gestating to, yung single lang siya. Yan, single lang siya. Yan yung gestating pen natin. Tapos pag nag-lactating feeds tayo, lalagay dito yung pangharang. Ang ganda, di ba? So wala akong makikitang stress dito sa baboy dito mga kapigmate. Kasi nandyan lang yan, kahit hilahilahin mo to, yan, walang problema sa baboy, sanay sila sa ganyan. Saka kahit mga kapigmate, uh, lumindol dito, sabihin natin yung, alam nyo naman, usong-usong ngayon yung lindol. Walang stress na nangyayari sa baboy na pinagmamasdan ko sila nung lumindol dito ni Misan. Wala lang, bali wala lang kasi sa kanila kasi sanay sila na yung kulungan nila ay gumagalaw talaga, palipat-lipat. Kaya once nagalawin nyo yan, walang problema yan. So ito naman yung mga walang gulong na kulungan natin. Yan o. Ito nyo, may paa lang siya. So dito ko ito pinapatong. Yan. Itong setup ng kulungan namin mga kapigmate, meron lang siyang apat na gulong. Dalawa dito sa harap, dalawa doon sa likuran. Yan. Tapos, itong kahoy naman na to, ay ito po ay dos por dos por four. Tapos nilagyan lang namin dito ng uh, bakal, pinaka-hook niya. Tapos may tornilyo dito with washer para hindi siya uh, matanggal. Kaya naka-fix po siya bago ko itulak, itulak o lipat-lipat yung kulungan. So, ayun lang mga kapigmate, uh, pinakita ko lang sa inyo yung aming setup. So, hindi ko na kailangan ibaba yung baboy dito. Once na nakasakay dito ang baboy, hindi ko na po siya tatanggalin. Pwedeng tanggalin kasi makakababa, makakababa naman yan. Mababa lang naman ito mga kapigmate. So, ang taas lang naman ito. Kung galing sa flooring talaga mga kapigmate, ah, isang dangkal lang ang taas nito. Yan, isang dangkal lang po yan ang taas nito galing dito. So, makakababa at maka, makakaalis at maililipat din natin ang baboy natin. Pero dito sa setup na to, uh, aalisin lang ang baboy natin dito pag magpapalit na tayo ng inahin. So pag magpapalit ng inahin, pwede natin ibaba na yung baboy. Pero kung Manganak lang or bagong E I, wala nang alisan sa kulungan yung mga kapigmate. So may nagtatanong sa atin, saan ko raw pinapadaan yung mga baboy? Siyempre may daan naman po yan mga kapigmate. So may pin dito, ayan o. Eto, may pinto rin naman sila oh. Ayan, nabubuksan din naman po ito. Itong lock niya, may lock din naman siya. Tatanggalin lang to, yung ibubukas lang yan. Yun. Yun lang mga kapigmate. Ito namang isa, kaya nandito nakalagay mga kapigmate, uh, kulang kami ng kulungan na ganito. So kulang pa kami ng isa. Siguro pag nagkapera, papagawan ko yan, papagawa namin to ng sarili niyang kulungan din. Ito naman, kung mapapansin nyo kung bakit may harang siya dito, kasi itong baboy na to, ah, nakaisang anak pa lang siya. So hindi pa siya kahabaan, hindi pa siya kahabaan kasi kung ano ni mga kapigmate, nakaka-atras siya dito, nakakaikot. Itong nilagay ko ditong kahoy na to, prevention lang to para hindi paikot-ikot yung baboy. Kasi may medyo maluwag pa to. So ang ano nga pala, luwag nito mga kapigmate, yung iba kasi namin ay two feet lang. So ito sumobra ng two feet, kaya may harang to. Mapapansin nyo, yung two feet na lapad mga kapigmate, ito yung two feet na lapad. So sakto lang sa laki ng inahin natin. So ayan, sakto lang mga kapigmate. Hmm. Ito, excited nang lumipat to si <laughs> ano, si Vanna. So yun lang mga kapigmate, ako'y maglilipat lang. Update ko na lang kayo pag nakapaglipat na ako kasi uh, ngayong May five, mga anak na. So twenty-eight na ngayon, ilang araw na lang. Mga anak na siya ako. Ano, bago siya manganak, nililipat ko talaga yung mga anak doon sa lugar kung saan siya magiging komportable mga anak. Ay, hindi pala. Kung saan ako magiging komportable habang nag-aalaga ng mga anak niya mga kapigmate. So, kaya dun, kaya doon ko sa dulo nilalagay kasi mas malapit yun sa daan. In case na may maipit na biik, may umiyak, may kung ano man, madali kong mapupuntahan. Diba? Yun lang mga kapigmate. Maraming salamat. Good morning, good morning.